Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa gabing ito, kami lumalapit sa iyong banal na presensya. Kami naghahanap ng silungan, ng katiwasayan, at ng kaligtasan mula sa lahat ng anyo ng kasamaan. O Diyos, sa pamamagitan ng Salmo 91, kami ay nananalangin na iyong alisin ang lahat ng anyo ng inggit, takot, at pang-aapi na bumabalot sa aming buhay. Ang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. O Diyos, itago mo kami sa iyong lihim na lugar. Ipagkaloob mo sa amin ang proteksyon na hindi kayang lapitan ng mga kaaway. Sa mundong puno ng inggit at kasinungalingan, nais naming sumilong sa iyong lilim. Huwag mong hayaang marating kami ng masasamang balak ng mga naiinggit sa amin. Araw-araw ay parang may matang nagmamasid, may pusong nagagalit sa aming mga tagumpay, may dila na gustong bumagsak kami. Ngunit Panginoon, Ikaw ang aming tagapagtanggol. Sa pamamagitan ng Salmo 91, binibigkas namin ang iyong mga pangako ng proteksyon. Hindi kami matitinag, hindi kami magigiba, sapagkat Ikaw ang aming kanlungan. Amin tong ipinahahayag, aking sasabihin tungkol sa Panginoon, Siya'y aking kanlungan at aking kalasag, ang aking Diyos na siyang aking tinitiwalaan. O Diyos, Ikaw lamang ang pinagkakatiwalaan namin. Hindi ang tao, hindi ang kayamanan, hindi ang aming sariling lakas. Sa iyo kami umaasa. Alisin mo ang aming mga takot. Yung takot na baka hindi namin kayanin, yung takot na baka kami magapi ng mga lihim na kaaway. Panginoon, palitan mo ng pananampalataya. Kahit ang dilim ay bumalot sa paligid, kami ay hindi matatakot, sapagkat ang iyong ilaw ay sumisikat sa gitna ng kadiliman. Ang Salmo 91 ay nagsisilbing sandata naming espiritual. Tuwing kami inaatake ng inggit, ng takot, o ng demonyong gustong wasakin ang aming isipan, Salmo 91 ang aming sasandalan. O Panginoon, hayaan mong ang panalanging ito ay bumalot sa bawat tagapakinig. Kung sino man ang nanonood ngayon, na napapaligiran ng inggit, na punong-puno ng takot sa kanyang puso, na inaapi at ginagapos ng masasamang espiritu, sa pangalan ni Jesus, sila ay palayain mo. Hayaan mong ang Salmo 91 ay maging tabing sa aming mga pamilya. Sa aming pagtulog, bantayan mo kami. Sa aming paggising, samahan mo kami. At sa buong maghapon, balutin mo kami ng iyong kapangyarihan. Amen. Panginoon, habang patuloy naming binubulay-bulay ang Salmo 91, kami mas lalong napapalapit sa iyo. Sa bawat taludtod ay nararamdaman namin ang iyong pagyakap. Ang aming mga puso ay puno ng pasasalamat, sapagkat alam naming hindi mo kami kailanman iniiwan. Kahit kami nababalot ng pangamba at panlalamig ng loob. Ikaw ang Diyos na laging nariyan, hindi natutulog, hindi nagkukulang. Tunay na kanyang ililigtas ka sa silo ng manghuhuli, at sa mapaminsalang salot. O Diyos, kami ay iyong iligtas mula sa mga taong nagtatangkang sirain ang aming pangalan at dangal. Ang mga taong lihim na naiinggit sa amin, at nagnanais kaming bumagsak, kami umaasa sa iyong hustisya. Palayain mo kami sa mga nakatagong panganib, sa mga planong hindi namin alam, ngunit ikaw ay nakakakita. Sa bawat paglapit ng inggit sa aming tahanan, ilayo mo ito, Panginoon. Sa bawat pagdaloy ng takot sa aming isipan, palitan mo ito ng kapayapaan. Sa bawat bisig ng opresyon na nais kaming sakalin, putulin mo ito sa ngalan ni Jesus. Ang iyong presensya ang aming proteksyon. Ang Salmo 91 ang aming kalasag. Sa kanyang mga balahibo ay tatakpan ka niya, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Panginoon, itago mo kami sa ilalim ng iyong mga pakpak. Katulad ng isang inang ibon na pinoprotektahan ang kanyang mga inakay, ganon din kami sumisilong sa iyo. Kami nangangailangan ng proteksyon, hindi lamang sa pisikal na katawan, kundi higit sa lahat, sa aming espiritu. O Diyos, ang mga araw namin ay puno ng laban. Laban sa inggit ng iba. Laban sa sarili naming takot. Laban sa mga espiritual na puwersang nais kaming pabagsakin. Ngunit sa Salmo 91, kami ipinaalalahanan na may Diyos kaming matibay na sandigan. Isang Diyos na hindi natitinag ng kahit anong bagyo. Panginoon, inaangkin namin ang kapangyarihan ng iyong katotohanan. Inaangkin namin ang iyong pangako na kami ligtas sa ilalim ng iyong mga pakpak. Palitan mo ang bawat pangamba ng katiyakan. Palitan mo ang bawat sakit ng kagalingan. Palitan mo ang bawat pag-alinlangan ng pananampalataya. O Diyos, sa panahong kami ay sinusubok, hayaan mong ang Salmo 91 ang aming maging panangga. At habang kami nananalangin ngayon, isinusuko namin ang lahat. Hindi namin kailangang ipagtanggol ang aming sarili. Ikaw ang aming tagapagtanggol. Ikaw ang aming tagapagligtas. Sa iyong pangalan, kami ligtas. Amen. Panginoon, habang patuloy naming binubulay-bulay ang Salmo 91, kami mas lalong napapalapit sa iyo. Sa bawat taludtod ay nararamdaman namin ang iyong pagyakap. Ang aming mga puso ay puno ng pasasalamat, sapagkat alam naming hindi mo kami kailanman iniiwan, kahit kami nababalot ng pangamba at panlalamig ng loob. Ikaw ang Diyos na laging nariyan, hindi natutulog, hindi nagkukulang. Tunay na kanyang ililigtas ka sa silo ng manghuhuli, at sa mapaminsalang salot. O Diyos, kami ay iyong iligtas mula sa mga taong nagtatangkang sirain ang aming pangalan at dangal. Ang mga taong lihim na naiinggit sa amin, at nagnanais kaming bumagsak, kami umaasa sa iyong hustisya. Palayain mo kami sa mga nakatagong panganib, sa mga planong hindi namin alam, ngunit ikaw ay nakakakita. Sa bawat paglapit ng inggit sa aming tahanan, ilayo mo ito, Panginoon. Sa bawat pagdaloy ng takot sa aming isipan, palitan mo ito ng kapayapaan. Sa bawat bisig ng opresyon na nais kaming sakalin, putulin mo ito sa ngalan ni Jesus. Ang iyong presensya ang aming proteksyon. Ang Salmo 91 ang aming kalasag. Sa kanyang mga balahibo ay tatakpan ka niya, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Panginoon, itago mo kami sa ilalim ng iyong mga pakpak. Katulad ng isang inang ibon na pinoprotektahan ang kanyang mga inakay, ganon din kami sumisilong sa iyo. Kami nangangailangan ng proteksyon, hindi lamang sa pisikal na katawan, kundi higit sa lahat, sa aming espiritu. O Diyos, ang mga araw namin ay puno ng laban. Laban sa inggit ng iba, laban sa sarili naming takot, laban sa mga espiritual na puwersang nais kaming pabagsakin. Ngunit sa Salmo 91, kami pinaalalahanan na may Diyos kaming matibay na sandigan. Isang Diyos na hindi natitinag ng kahit anong bagyo. Panginoon, inaangkin namin ang kapangyarihan ng iyong katotohanan. Inaangkin namin ang iyong pangako na kami ligtas sa ilalim ng iyong mga pakpak. Palitan mo ang bawat pangamba ng katiyakan. Palitan mo ang bawat sakit ng kagalingan. Palitan mo ang bawat pag-alinlangan ng pananampalataya. O Diyos, sa panahong kami ay sinusubok, hayaan mong ang Salmo 91 ang aming maging panangga. At habang kami nananalangin ngayon, isinusuko namin ang lahat. Hindi namin kailangang ipagtanggol ang aming sarili. Ikaw ang aming tagapagtanggol. Ikaw ang aming tagapagligtas. Sa iyong pangalan, kami ligtas. Amen. O Diyos ng katarungan at pag-ibig, sa ikaapat na bahagi ng panalangin naming ito, kami mas lumalalim sa iyong presensya. Hindi lamang ang aming mga bibig ang nananalangin, kundi ang buong pagkatao namin. Sa bawat taludtod ng Salmo 91, kami sumasandal sa iyong pangako ng pagtatanggol at paggabay. Ang 1,000 ay mabubuwal sa iyong tagiliran, at ang 10,000 sa iyong kanan. Ngunit hindi lalapit sa iyo. Panginoon, sa gitna ng kaguluhan sa mundo, sa mga salitang naninira sa amin, sa mga paningin ng inggit na tila apoy, kami hindi matitinag. Maaaring maraming bumagsak sa paligid namin, pero kami, dahil sa iyong proteksyon, ay mananatiling matatag. Hindi sa aming sariling lakas, kundi sa iyong biyaya, Panginoon. Kami umaasa na ang bawat atake ng kalaban, pisikal man o espiritual, ay iyong papatigilin. Ang bawat sumpa ay iyong babasagin. Ang bawat masamang plano ay iyong ipapahiya. Kami ligtas sapagkat kami nasa lilim ng iyong kapangyarihan. Iyong mamasdan ng iyong mga mata, at iyong makikita ang ganti sa mga masama. Panginoon, hindi kami naghahangad ng paghihiganti. Ngunit kami nagtitiwala na Ikaw ang Diyos ng katarungan. Ang bawat lihim na pang-aapi, ang bawat inggit na ibinato sa amin, ay iyong babalikan ng hustisya. Hindi namin kailangang ipagtanggol ang aming sarili, sapagkat Ikaw ang aming tagapagtanggol. O Diyos, turuan mo kaming magtiwala kahit kami iniiwan. Turuan mo kaming manahimik kahit kami sinisiraan. Turuan mo kaming manalangin sa halip na magalit. Sapagkat ang taong nananahan sa Salmo 91 ay hindi kailangang sumigaw. Sapat na ang panalangin upang gumalaw ka. Hayaan mo, Panginoon, na ang kapayapaan ng iyong presensya ang siyang maghari sa aming puso. Hindi inggit, hindi takot, hindi galit, kundi kapayapaang hindi kayang unawain ng mundo. Sa bawat araw na kami nilalapitan ng masasamang espiritu, hayaan mong Salmo 91 ang aming kalasag at espada. Sa iyo lamang kami sumisilong. At sa panalanging ito, tinatanggap namin ang iyong pangakong hindi mo kami pababayaan. Amen. Panginoon, kami ngayon ay lumalapit na may pusong puno ng tiwala. Sa ikalima ng aming panalangin ito, mula sa Salmo 91, higit naming naunawaan kung gaano ka kadakila. Sa panahon ng panganib, ikaw ay kalasag. Sa panahon ng pang-aapi, ikaw ay hustisya. Sa panahon ng takot, ikaw ay lakas. Sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan. Ginawa mo ang kataas-taasan na iyong tahanan. Panginoon, ginagawa ka naming tirahan. Hindi lamang bisita sa aming panalangin. Hindi lamang bahagi ng aming linggo, kundi ang sentro ng aming buong buhay. Kung ikaw ang aming tahanan, saan pa kami matatakot? Walang kasamaan na darating sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda. O Diyos, sa iyong presensya, wala ni isang sumpa ang makakaabot sa amin. Hindi kami madadala ng inggit ng iba. Hindi kami madudurog ng mga bulong ng kaaway. Ang aming bahay, ang aming pamilya, ang aming isipan, lahat ay iyong pinoprotektahan. Ang aming mga anak ay iyong iniingatan. Ang aming trabaho, ang aming kinabukasan, ang aming espiritu, lahat ay nasa ilalim ng iyong kamay. Anumang pag-atake, kahit anong sabwatan ng kasamaan, ay walang kapangyarihang lumusot sa tabing ng iyong presensya. Sapagkat siya'y mag-utos sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. O Panginoon, salamat sa mga anghel mong hindi namin nakikita, ngunit patuloy na gumagabay. Salamat sa mga himalang hindi namin naririnig, ngunit patuloy na nangyayari. Salamat sa iyong mga kilos na higit sa aming pang-unawa. Sa bawat hakbang na aming ginagawa, Ikaw ang aming gabay. Kung kami magkamali, ituwid mo ang aming landas. Kung kami madapa, buhatin mo kami. Kung kami mapagod, palakasin mo kami. Sapagkat Ikaw lamang ang tunay naming sandigan. O Diyos, salamat sa Salmo 91. Sa bawat taludtod nito ay buhay. Sa bawat pangako nito ay lakas. At sa bawat panalangin na aming binibigkas, may puwersang espiritual na bumabagsak sa langit. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Panginoon, kami ngayon ay lumalapit na may pusong puno ng tiwala. Sa ikalima ng aming panalangin ito, mula sa Salmo 91, higit naming naunawaan kung gaano ka kadakila. Sa panahon ng panganib, ikaw ay kalasag. Sa panahon ng pang-aapi, Ikaw ay hustisya. Sa panahon ng takot, Ikaw ay lakas. Sapagkat Ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan. Ginawa mo ang kataas-taasan na iyong tahanan. Panginoon, ginagawa ka naming tirahan. Hindi lamang bisita sa aming panalangin. Hindi lamang bahagi ng aming linggo, kundi ang sentro ng aming buong buhay. Kung Ikaw ang aming tahanan, saan pa kami matatakot? Walang kasamaan na darating sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda. O Diyos, sa iyong presensya, wala ni isang sumpa ang makakaabot sa amin. Hindi kami madadala ng inggit ng iba. Hindi kami madudurog ng mga bulong ng kaaway. Ang aming bahay, ang aming pamilya, ang aming isipan, lahat ay iyong pinoprotektahan. Ang aming mga anak ay iyong iniingatan. Ang aming trabaho, ang aming kinabukasan, ang aming espiritu, lahat ay nasa ilalim ng iyong kamay. Anumang pag-atake, kahit anong sabwatan ng kasamaan, ay walang kapangyarihang lumusot sa tabing ng iyong presensya. Sapagkat siya'y mag-utos sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. O Panginoon, salamat sa mga anghel mong hindi namin nakikita, ngunit patuloy na gumagabay. Salamat sa mga himalang hindi namin naririnig, ngunit patuloy na nangyayari. Salamat sa iyong mga kilos na higit sa aming pang-unawa. Sa bawat hakbang na aming ginagawa, Ikaw ang aming gabay. Kung kami magkamali, ituwid mo ang aming landas. Kung kami madapa, buhatin mo kami. Kung kami mapagod, palakasin mo kami. Sapagkat Ikaw lamang ang tunay naming sandigan. O Diyos, salamat sa Salmo 91. Sa bawat taludtod nito ay buhay. Sa bawat pangako nito ay lakas. At sa bawat panalangin na aming binibigkas, may puwersang espiritual na bumabagsak sa langit. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Inaanyayahan po namin kayong mag-subscribe sa aming channel at i-like ang video na ito. I-click din po ang notification bell upang kayo'y maging una sa aming mga bagong panalangin at salmo. Pagpalain po kayo ng Diyos. Hanggang sa muli.